Alamin ang inyong kapalaran.
Magpahula.
Ngayon lang ho kayo magpapahula. First time niyo po ito? Ah, ano pong pangalan nila?
Teresita.
Teresita. Teresita, Aling Teresita. Ang araw na to, Ma'am Teresita, magiging maganda para sa inyo. Parang kinikilabutan mo ako. Meron ka kasing kasama eh. Magbuhat kanina kasabay mo siya.
You mean bago ko dumating dito a few hours?
Anyway, kinikilabutan ako. May katabi ka dyan. May katabi ka eh. May, may kasama kang pumasok kanina pa. Sige, pumikit ka lang. Pikit.
Pwede ko na wag na.
Na kailangan natin paalisin yung kasama niyong yon. Ngayon, sa pagbilang ko ng tatlo ha, kailangan magharap kayong dalawa. Sige, isa, dalawa, tatlo. Magharap kayong dalawa. Dilat! Kasama kang spirito. Ayan! Para mawala yon, kailangan mo siyang harapin. Ha? Tingin ka sa kaliwa mo. Ayan po siya. Ayan po siya. Dilat na po kayo. Sige. Tingin sa kaliwa. Ay! <laughs> Loko mo ako eh, no? Sa T V ka. <laughs> Isa, dalawa, tatlo. Nasa T V kayo, ayun ang camera. Loko mo ako ito. <laughs> T V five.